Yo, good morning. Kain muna tayo. Ang ating tubig. Gulay. Yun. Saka isang sili. Yan, isda. Saka itlog. Maghapon tayo hanggang alas 10. Kain natin yan hanggang alas 10 ng gabi. Oh, kain tayo. Good morning, good morning. Yan. Oh, ito. Gulay tayo, gulay. Pampa-energy. Up, ang sili, hugasan muna natin. Yun, oh, ito, sili. Banatan natin ito mamaya. <laughs> May itlog pa tayo. Ito, isa. Balatan na natin ito. Baka balatan pa ng iba. Pabaon sa akin ni Commander. Yung egg. Oh, eggs. Tsaka sawsawan. Yun. Yan ang sawsawan natin, oh. Suka, ay sili, toyo, tsaka ano, sibuyas, yan, oh. Diyan natin lalagay ang sili. Yun. Yun na, pinisa na. Dito natin lalagay. Yun, idol. Nagkuha lang akong lalagyan natin. Dito natin sasalin to. Yan. Para swabe ang dating. Oh, good morning. Kain na kayo ba? Uy, kumain na kayo. Kaya sa manood kayo, kumain na rin kayo habang nanonood. Yo. Para may bagay, di ba?
Gulay tayo, gulay. Oh, gulay na langkang ano, Amerikano. Itong langkang Amerikano, maputi. Hindi nagbabagong kulay kahit naluto na. Ano yata to eh. Pinagli sa Amerikano. Kahit naluto na, ang kulay ganun pa rin. Puti pa rin. Ayan. Naparami yata ang lagay nila ng suka. Anong, ano. Kaya hindi ito na babagong kulay. O kolorin. Yun. Oh. Tira tayo pang mamaya. Tapos, ito pa. Yan! Fish. Yes. Ito ang masarap dyan, oh. Sausawan ng sili. Pandigma ito. Oh. Kaya kumain na kayo. Ayan, oh. Oh. Bago kayo kumain, pipray muna kayo. Oh, subo na tayo. Ito na. Sa inyo unang subo. Ay, hindi akin pala. Haha. Sarap. Isda. Sili. Kain natin. Gamot daw to. Sarap. Anghang.
Sarap ng kain. Partner talaga ng gulay ang ano, isda. Sarap, sarap. Mga pang itlog. Sarap. Anghang ng sili. Idol, sarap. Yan tayo. Ba?
Araw-araw ko nakain sa Jollibee. Ito, Jollibee plato ko eh. Kaya araw-araw ko Jollibee. So, tapos na tayong kumain. Thank you for watching. Kaya kung nagugutom na kayo, kumain na rin kayo. Thank you.